Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas at sa Mindanao. At balik po na tayo sa spear fishing. At may huli uh, naman akong isa ngayong araw, April sixteen.
Petsa sixteen sa Abril og naa tay nakuha nga usa ka king mackerel nga mokabat kini nga og eight kilos estimated. Diara.
At panoorin nyo po ang video nito. So isa lang ang uh, lumalapit sa ating decoy. At ayon, ayon na siya oh. Ah, na-spine shot po ito. So kwartang linaw na po kasi maayos na tinamaan. Sa mga ka-spear fisherman dyan uh, sa ating mundo. So ingat tayo palagi sa pag uh, sisisid o sa pag-dive. May huli ka man o wala, basta importante makauwi tayo ng buhay o safety. So ayun, hinila na po. Ah, isa lang po itong huli ko ngayong araw. Ah, may isa ang lumalapit pero ah, na yung rubber ko na ano na nasira yung isa. So ah, yung body ko nasa dulo, ah, kinamayan ko at tini tinirahan yung isa pero di tinamaan. Ah, kasi first time po yung nakatira siya ng uh, ganito kalaki at first time ko rin yung nag uh, nag na dumikitan sa decoy niya kasi bago po yung gawa namin. At uh, better luck next time, brother Bayani Fuentes. Dito sa aming lugar, uh, lampas ng full moon na, konti na lang mga kingmack ang mag uh, pakita sa decoy natin o magdumikit. Uh, next time na naman, uh, after new moon, may mga marami nang dumikit yan. So ayun, dalawa ng mga decoy namin, nakita nyo po.
Hello, maayong adlaw mga kay Facebook friends, followers ug mga friends diha og uh, especially sa uh, YouTube subscriber no.
Kauntag nangka kay zero.
Naa tay kuha rong adlaw, petsa labing-sais sa Abril. Usa ka buok king mackerel ug nagtotal na kini og two hundred thirty-nine. So karon lamang as uh, two hundred thirty sukad atong twenty seventeen og ika thirty-nine rong tuiga. Era Miyerkules Santo, salamat kay sa Ginoo nga gihatagan ta kaniya grasya usa ka buok rong adlaw, wa kita masiro. Thank you Lord. Palihog ko bro. Mga eight kilos siguro ni. First class nga isda, tangige.
Pangguto magmamahal dito. <laughs> May usa ko.
Master, oh, libre mi Master Uli ha.
Oh, gana.
Picture bro, picture.